Assalamualaikum. Hello everyone. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan guys, so, uh, mag-update po tayo sa aking munting bahay. Pasensya na kayo at na voice over po tayo ngayon para maihatid po natin ang, uh, ang magandang mensahe. Ayan. So guys, kung uh, mapapansin nyo at na nakikita nyo na naka full finishing na po yung ating uh, munting bahay. So yung mga poste na lang po ang uh, hindi pa naka-finishing, uh, hindi pa siya malinis. So ayan po yung sa likod sa may bandang uh, dirty kitchen. So ayan, naka-finishing na rin siya. So, yung sa may taas niya ay naka-finishing na rin yan. So yung mga poste na lang po natin ang hindi pa po naka-finishing. So ito naman guys yung uh, nasa likod ng uh, bahay sa may uh, bandang uh, bundok. Ayan. Uh, naka-finishing na rin siya. Ayan. At uh, sa kabila ay uh, konti pa. Konti pa ang hindi natin na-finishing. So ayan, uh, wala po yung mag, uh, mga magtatrabaho dahil uh, day off po nila. So ayan guys, yung nakikita nyo na, uh, na itim dyan ay yan po yung wardrobe natin. So ipapagawa pa po yan. So ayan guys, dito naman tayo sa uh, may harapan. Ayan, andun po yung aking ama. Ayan, hindi ko alam kung anong ginagawa ng aking ama dyan. O ayan, di ba? So ayan, uh, full finishing na rin yung harapan at sa may bandang uh, bubong sa taas ay hindi pa po tapos. Pati yung uh, kanyang uh, mga poste. So ayan, uh, dito naman tayo sa may terrace. Uh, hindi pa yan tapos. Uh, naka-finishing na rin yung harapan yan. At papasok po tayo sa loob at tingnan natin yung sa loob. Ayan. So naka-tiles na po ng marble gray. Ayan. So ang ating uh, dingding ay kulay puti ang kulay. Ayan, naka-skim coat po ng white. So ayan guys. So yan po yung ating sala at ang ating dining. Ayan, pinagsama na. So ayan guys, uh, shoutout nga pala dyan kay uh, Mayora, ang ating Mayora ng ating buhay. At uh, kay uh, Chairman uh, Ray Zapanta, ayan, uh, maraming salamat sa inyong support and of course, diwata ng ating buhay. Ayan, salamat sa inyo. At uh, salamat sa lahat ng mga nanonood, nanonood dyan. And of course, kay Gloria. Thank you, Gloria. And sa Team Olala, maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Uh, ang saya-saya, ang saya-saya niyong kasama. Ayan. And of course, sa uh, dalawang magkapatid, si Sisi Quadra and si Sini Joy. Thank you so much sa inyo uh, sa support ninyo. At kay ano, kay uh, Buddy, Buddy, shoutout sa iyo, Buddy. Ayan, uh, thank you din kay Marites. Ayan, Marites. Ayan. O, sakyanan nyo lang, na lang yung trip namin, ha. Ayan, guys. So, ganyan lang po kami. Sumasabay lang po kami sa Team Olala. So, ayan. Uh, shout out kay uh, Kagawad Kim. Shout out sa iyo, Kagawad. And shout out din kay uh, Sisian, Ma'am Cecilia. Ayan, thank you sa inyo guys sa palaging always nandyan. At uh, basta, ayan, shout out sa inyong lahat ha. Yung mga hindi ko napansin, ay, hindi ko napansin, hindi ko na, <laughs> ayan, di ba? Oh, ang hirap mag voice over. Ayan, oh no. Ayan, yung mga hindi ko nabanggit na, shout out sa inyo guys at maraming salamat sa inyo. And uh, Sisi Irene, ayan, salamat. Uh, Mommy Brad, ayan, thank you sa lahat. Ayan. So, ayan guys, nandito po tayo sa dalawang kwarto na magkaharap. So, sa gitna niya po ay ang ating C R. At yung sahig po ay naka-tiles na rin. So, ayan, wait. So, ayan guys. Oh, paunti-unti po ay uh, natatapos na rin. Ayan. So, ganyan po siya kalawak yung ating uh, munting bahay. Parang train po. Pahaba ng pahaba. O, diba? Ayan. Hindi ko maintindihan. Humaba ng humaba. O, diba? Ayan. So, uh, dito naman po ay yung sa My Dirty Kitchen. So, ayan. Ipapagawa po natin yan. Ayan po. O, diba? Ayan. Salamat sa lahat ng nag-support, ha. Ayan. At tingnan natin yung uh, pangatlong kwarto. Ayan, uh, papasok po tayo. Ayan, o, oh, 'di ba? Naka ano na siya, naka-finishing, pero wala pa siyang tiles. Oh, ayan. Okay na 'yan, naka-finishing naman na. So ayan, uh, isara muna natin ang ating bintana kasi papasok po yung mga marites diyan. Oh, 'di ba? Makikimarites. So ayan guys, ay, ayan. So naka-finishing na siya at nakikita nyo yung mga kagamitan diyan. Ayan po yung aking mga bagahe na uh, drum at saka karton kasi po uh, hindi na po kasya yan sa uh, luma naming bahay dahil uh, punong-puno po sila ng gamit doon at wala na po silang matulugan, no, di ba? <laughs> Ang kanilang pinapatulog yung mga gamit na lang. So ayan guys, dito naman tayo sa unang kwarto. So tingnan natin.
So, ayan, o, diba? Ayan ang laman. So, ayan guys, yung nakikita nyo dyan na uh, sliding door, ayan po yung uh, ipapagawa nating wardrobe. Ayan, so may sarili po akong wardrobe. So, ayan guys, uh, naka-skim, uh, sorry, naka-finishing na rin. Ayan, so hindi pa po siya naka-skim coat. So, pipili po tayo kung anong mas maganda. Yun ba yung uh, uh, wallpaper or yun yung skim coat na white. Ayan. So, dito naman tayo sa pangalawang kwarto. Ayan, pasukin natin, tingnan natin. So, ayan, uh, naka-finishing na rin siya guys. So, wala pa rin siyang tiles. So, uh, paunti-unti at uh, matatapos natin yan. Ayan. O, diba? So, uh, yun lang guys. Uh, ayan po at uh, nai-update na natin. So, ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng nanood, ay nakinig. Ayan, salamat po sa inyo at sa lahat ng nag-support. Yun lang guys. Bye-bye. God bless you all. Masalama.